Inyo. Kamusta po kayong lahat? Yung mga nakatayo sa likod, okay lang po kayo dyan? Hindi po ba masyado mainit? Okay. Yung mga nasa upper box, binabati ko po kayo. Magandang umaga sa inyo dyan. Siyempre, binabati ko po si Father. Good morning, Father. To our, sa ating mga konsehal, <laughs> sa ating Vice Mayor. Siyempre, sa mga nag-welcome sa atin, yung mga opisyales ng Barangay Manggahan, sa pangunguna ni Kap Kim, Kap Konsi Kim. Pero siyempre, higit sa lahat, tayo po ay nagpapasalamat sa ating butihing congressman na tunay nga namang napakasipag. At narinig niyo naman po siyang nagsasalita kanina. Ang congressman natin, hindi lang basta nagpahalal, hindi lang siya basta tumakbo at nanalo bilang congressman. Kundi talagang nagtatrabaho, una. Pangalawa, talagang pinag-aaralan niya kung ano yung mga sinasabi at mga sinusulong po niya bilang chairman ng Basic Education sa ating Kongreso. Ang dami niyo pong naisusulong na magagandang batas para sa ating lahat. Pakikinabangan po ito ng bawat isang pamilya, lalo na ng mga mag-aaral po natin, lalo na ng mga kabataan. Ano? Kasi madali na naman tumakbo at manalo, pero mas mahirap yung trabaho. At nakita po natin, napakinggan po natin ang ating congressman.
Hello, Ate Joy.
Kaya Congressman Romulo, maraming maraming salamat.
Oo, Ate Black.
Napakaswerte po natin. Ako po, ano, bilang mayor ninyo, talagang nagpapasalamat ako sa Diyos, una sa lahat. At pangalawa, nagpapasalamat po ako sa inyo dahil may mga kasama po ako na maayos, may kasama po ako na masisipag, may mga kasama ako na nagtatrabaho talaga. Kung papansinin po ninyo, itong 2025 lang, ang dami nang naging, oh, ilang linggo pa lang ng bagong taon, ano, Pebrero pa lang ngayon, na nasa inauguration po natin. Ibig sabihin, sa isang linggo, mahina yung may isang inauguration o may isang bagong project.
Tao natin. Siyempre.
Kadalasan, dalawa, tatlo, minsan araw-araw, meron kaming mga inauguration. Minsan, lokal na pamahalaan ang nagpapagawa, binadgetan, in-implement ng ating LGU sa tulong ni Vice Mayor Dodot at ng ating mga konsehal. At minsan naman, DPWH implemented at sinisiguro po ni Congressman na nakalaan ng maayos ang pondo ng nasyonal para sa mga proyekto na pakikinabangan ng mga Pasigueño. Pero papansinin po, di ba? Talagang ang daming nangyayari, ang daming magandang nangyayari sa ating lungsod ngayon. Pero alam niyo kung bakit nangyayari po? Isa sa talagang dahilan kung bakit nangyayari po ito, dahil maganda ang teamwork ng inyong City Council, Mayor, Congressman at Barangay. Ito po ay talagang napaka-thankful, napaka-grateful ko.